Ligo na ikaw. Ayan po yung isa. Gagawin natin silang puppy cat. Guys, puputulan natin siya ng kuko guys. Ay, okay na pala dito. Dito na sa kabila. Putol-putol. Pagkatapos natin guys, putulan guys. Para matanggal yung tulis. I-grind, i-ano natin sa gano'n. Nail file natin siya guys. Para mawala yung tulis. Nakikita niyo ba guys? Ayan guys oh. Para matanggal yung ano guys. Yung tulis niya guys. Kaya ganyan lang yan guys oh. Pagkatapos mong putulan, ito yung pang nail file namin. Diba? Oh. Hindi na siya matulis guys oh. Ganyan ang sekreto. Ayan siya guys oh. Papupugiin natin siya guys. Papupugiin natin. Mamaya makikita niyo. Pogi na yan. Maliligo, maliligo na din po siya si... Yung isa po. Di ko po alam pangalan. Bagong customer po namin. Oh, nilinisan na ng tenga ni Kuya Bensor. Tuyo na siya. Ayos ang tenga niyan guys. Siya naman ang ating gugupitan. Puputulan na siya guys ng kuko. Ang sama talaga ng tiyan ko guys. Makapag ano muna, R C. Ah! Ah! Ayan na siya guys. Pogi na siya. Hi. Sit, sit. Ay, pogi oh. Ito na po siya guys oh. Ito na siya, kagwapo. Ay, kaganda. Ito na silang dalawa. Ayan na guys, na magic na, na magic. Hey! Tingin dito, baby.
Wow, pogi na! Pogi na, pogi! Pogi na, pogi na yung dalawa na yan. Ilipat mo dito sa rin isa sa. Ah. Tat, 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 tat. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Malinaw na ba yan? Hi! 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 Wait lang. Wait lang. Hello! Puppy cat na sila! Ganda-ganda na yung dalawa na yun, oh! See, baby! Ah. Let's go! Let's go! Let's go! Uwian na! Uwian na! Picture tayo! Pa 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 pa. Let's go! Puppy cat, oh! Puppy cat, oh! Chirit! Chirit! Let's go, let's go, let's go! Puppy cat, puppy cat, puppy cat! Puppy cat, puppy cat, puppy cat! Puppy cat na daw. Puppy cat na daw sila. Maliwanag ba? Uwi na sila, guys!
Tokyo, Paris.
Tokyo! Paris! Paris! Tokyo! Tokyo! Paris! Ito si Paris na white. Si Tokyo yung maliit. Tokyo! Paris! See? Tokyo! Paris! Hi! Welcome to Inu-Neko! Tokyo! Paris! Ay, ganda, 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 ganda. Ganda, ganda.